Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga tanga na mga Filipino. Nakakatawa ano? Mantakin mo si Tulfo na hindi naman lawyer ay iniidulo ng mga tanga na mga Filipino kahit walang alam sa batas. Ni paggawa nga ng pleading submitted to the court walang alam. Nagmura lang, anya ang tali-talino, nagtanong lang sa lawyer, anya ang galing-galing. Yung tunay na abogado hindi nila pinapaniwalaan kapag nag-e-explain sa batas. Pero kapag si Mr. Tulfo ang nagsalita ay pinapaniwalaan ng mga tanga kahit walang alam sa batas. Pero kapag pinuntahan mo naman sa TV program niya at pagawan mo ng mga legal remedies sa problema mo ay walang alam, dadaldalan ka lang. Ituturo ka lang. Kapag nagpunta ka naman sa itinuturo sa'yo ay hindi ka rin matulungan. Akala ng mga tanga ay matutulungan na sila sa kaso sa pamamagitan sa pagpunta kay Mr. Tulfo. For your information, si Tulfo ay hindi yan lawyer, hindi yan fiscal, hindi yan judge, at lalo na hindi yan korte. Yung mga nagpupunta kay Tulfo akala ng mga nanunood sa TV ay nakatulong si Tulfo sa tao. Hindi yan totoo, kasi hindi naman korte si Tulfo. Instead kayo na mga pumupunta kay Tulfo ang nakatulong kay Mr. Tulfo. Million-million views ang kinikita ni Tulfo sa problema nyo. Samantala ikaw na walang makain, walang pamasahe ay hindi kumikita sa estorya nyo. Pero si Tulfo ay million-million views ang kinikita niya sa estorya ng buhay nyo. Nakita sa TV ang kwento nyo. Nakikita sa TV ang kahihiyan nyo, pagkatapos si Mr. Tulfo ang kumita ng milyon-milyon sa estorya ng buhay nyo. Nailantad ang kahihiyan nyo sa TV. Naakala ng mga tanga masosolve na ang kaso sa pamamagitan ng pagpunta kay Tulfo. Hindi nyo alam ginagamit lang kayo ni Tulfo para payamanin siya. Sinasamantala niya ang inyong kamangmangan. Sa totoo lang walang alam yan si Tulfo sa batas. Kasi hindi yan lawyer. Nagmamarunong wala naman alam. Segi, para maniwala kayo na walang alam si Tulfo sa batas, bibigyan namin yan ng bar exam sa taxation law at remedial law para mapahiya kayo na yung iniidulo ninyo ay walang alam. Akala ninyo siguro ang pag-aaral ng law ay kwentuhan lang nina Tulfo at Ruben Padilla na yabang-yabang lang ay ayos na. Yung mga nagpupunta kay Tulfo na hindi naman sila natutulungan dinadaldalan lang. Na akala ng mga tanga may alam si Tulfo sa batas. Hindi nyo ba alam na niloloko lang kayo ni Mr. Tulfo, pinagkakitaan lang kayo sa YouTube?
Kayo na pumupunta kay Tulfo na inilalagay nyo ang sarili nyo sa kahihiyan, ipinapakita sa TV ang istorya nyo, nakabalandra ang pagmumukha nyo na hindi naman kayo binibigyan ng pera, instead kayo ang nagbibigay ng pera kay Tulfo sa million-million views sa YouTube. Hindi nyo ba alam habang buhay na ang pagmumukha nyo sa YouTube makikita at habang may nanunood sa istorya nyo ay si Mr. Tulfo ang yumayaman? At kayo na naglahad ng kwento na inilagay nyo ang pagmumukha nyo sa kahihiyan ay hindi kayo kumikita sa YouTube sa istorya nyo, pero si Mr. Tulfo ay sumasahod sa YouTube ng milyon-milyon sa istorya ng buhay nyo. Dapat maisip nyo yan. Sa totoo lang wala naman talaga alam sa batas si Tulfo kasi never yan nagtapos ng abogado. Hindi yan lawyer. Kayo naman mga tangahangang-hanga. Nagmura lang anya ang tali-talino. Nagsalita lang ng thank you so much, actually, really, basically, judgmental, sobra siya, grabe siya anya ang galing-galing. Diyan mo makikita na maraming mangmang na mga Filipino madaling maloko. Ang ipinapalabas lang nila sa TV yung magba-viral. Yung away magjowa magkabit. Tapos sasabihin sa'yo, segi sasamahan namin itong complainant para pumunta sa opisina nyo. Pero kapag pumunta ka sa tanggapan na sinabi sa'yo ay ni anino hindi ka sasamahan ni Tulfo at ng mga staff niya. Mag-isa kang pupunta sa sinabing government agency. Kung isa ka lang naman na nanunood sa TV akala mo totoo at maniniwala ka. Pero kapag pinuntahan mo na mag-isa kang pupunta, yan maliwanag na panloloko sa tao. Niloloko niya ang tao, kumikita ng milyon-milyon sa YouTube at the expense ng mga nilolokong tao na nagpupunta na umaasa na tutulungan, hindi naman pala. Hindi masusolve ang kaso sa pamamagitan sa pagpunta kay Tulfo. Kasi hindi fiscal, hindi judge, hindi korte si Tulfo. Granting na ipinalabas kayo sa TV. Sa tingin nyo ba na-solve ang kaso ni Tulfo ha? Of course hindi. Kasi hindi naman korte si Tulfo. Maraming nagpupunta kay Tulfo hindi sila natutulungan sa kaso, kasi walang alam si Tulfo gumawa ng pleading submitted to the court. Maraming nagpupunta hindi natutulungan sa kaso, itituturo ko lang sa iba. May nagpunta kay Tulfo na mga riders na tinanggal sila sa trabaho, hindi sila tinulungan, dinaldalan lang kasi walang alam gumawa ng pleading si Tulfo. Nagdahilan lang yung mga staff na anya busy mga abogado nila. Style nyo bulok. Kamo walang alam si Tulfo gumawa ng pleadings. Dapat nagmamarunong lang naman siya sa TV, dapat si Tulfo ang gagawa ng pleadings. Niloloko niya mga tao, pinapaniwala niya na maalam siya sa batas. Kayo naman mga tangahangang-hanga. Sino ngayon ang pinayaman nyo sa YouTube edi si Mr. Tulfo? Si Tulfo kumikita sa YouTube ng milyon-milyon sa istorya ng buhay nyo, samantala kayo walang makain, walang pamasahe, pero si Mr. Tulfo pinagkakitaan lang kayo sa YouTube.
Maliwanag yan na panloloko. Pinapaniwala kayo na abogado siya. Wala naman alam gumawa ng pleading submitted to the court. Naalala ko dati si Evelyn yung tinulungan namin sa kaso. Palagi siya nanunood kay Tulfo. Sabi niya napakagaling daw ni Tulfo. Ito na nagkaroon siya ng problema, idinimanda siya ng estafa ng lending company. Pumunta siya kay Tulfo, pumila sila madaling araw. Sabi niya pabalik-balik sila halos 4 times, walang nangyari. Ang yayabang daw ng mga staff ni Tulfo. Sabi namin si Tulfo walang alam yan kasi hindi yan lawyer, niloloko lang kayo, pinagkakakitaan lang kayo sa YouTube. Sabi niya oo nga, akala namin totoo yung nakikita namin sa TV. Wala naman pala alam, puro lang yabang. Sabi namin si Tulfo ang gusto nila ay away magkabit. Kasi kinakagat ng mga tanga. Sabi namin dapat sa lawyer kayo pumunta, hindi kay Tulfo kasi hindi lawyer si Tulfo. Media lang yan. Niloloko lang kayo. Ayon na himasmasan. Kaya hindi na siya nanunood kay Tulfo. Kasi nalaman niya na wala naman pala alam gumawa ng petition for review submitted to the court. Yung mga drivers din nagpunta sila kay Tulfo, hindi sila tinulungan, dinaldalan lang sila. Kasi nang pinagawa na raw ng position paper walang alam si Tulfo, hahaha na booking na walang alam. Kaya pumunta yung mga driver sa lawyer para magpagawa ng position paper. Pero hindi rin sila ginawan kasi mahal ang bayad. Yung 7 mga security guard na tinanggal din sa trabaho, nagpunta din sila kay Tulfo, hindi sila tinulungan kasi nga walang alam si Tulfo gumawa ng pleading submitted to NLRC. Naubos oras nila sa kapabalik-balik, pumila pa sila, wala naman nangyari. Buti na lang may nakilala silang marunong gumawa ng pleadings. Kaya nakasubmit sila sa labor arbiter. Yung taga Mindoro na kinasuhan ang kapatid niya ng panggagahasa ay nagpunta din sila kay Tulfo, madaling araw sila pumila, pero hindi sila matulungan sa kaso, kasi walang alam si Tulfo kung ano-anong mga legal remedies. Nang utang sila ng pera pamasahe nila papuntang Manila para puntahan si Tulfo. Halos 4 times sila pumila madaling araw, wala rin nangyari. Sabi namin kung yan ba na ginastos nyo na pera ay ibinili nyo ng bigas e di busog pa pamilya nyo. Napilitan sila pumunta kay Tulfo kasi isa-salvage ng mga pulis ang kapatid niyang nakakulong. Kasi sinabihan na sila na malapit ng patayin ng mga pulis ang kapatid niya. Kaya napilitan sila pumunta kay Tulfo, wala naman nangyari. Nasayang lang pamasahe nila. Kaya sa mga tanga na akala ninyo marunong si Tulfo sa batas, ang masasabi lang namin hindi totoo yan, niloloko lang kayo ni Mr. Tulfo, kasi hindi lawyer si Tulfo, hindi korte si Tulfo. Pinagkakitaan lang kayo sa YouTube. Pumunta kayo sa tunay na abogado, hindi sa nagpapanggap na abogado, hindi naman lawyer. Maliwanag na panloloko yan. Kapag pinagawa muna ng pleading submitted to the court, wala naman alam.
Pero kung umasta kung magsalita sa TV na feeling niya expert siya sa batas. Kaya huwag magpapaloko sa mga taong mapagsamantala, ginagamit lang kayo sa kanyang personal na interes. Huwag ninyong hahangaan ang walang alam sa batas. Ang pag-aaral ng law ay hindi yan kwentuhan nina Tulfo at Ruben Padilla at mga artista na yabang-yabang lang ay ayos na, at hindi yan training ng mga pulis sa PMA at PNPA na jogging-jogging ka lang ay general ka na maski walang alam sa batas at papatay ka lang ng tao ay pulis ka na. Huwag magpapaloko sa mga taong ginagamit lang kayo para payamanin nila sarili nila at your expense. Si Tulfo hindi yan lawyer. Hindi ibig sabihin na senador siya ay at the same time lawyer din siya. Punta kayo sa Supreme Court, e-verify nyo kung totoong lawyer si Mr. Tulfo. Para mapahiya kayong mga tanga na yang iniidolo ninyo ay walang alam sa batas at hindi abogado. Ang pagiging senador ay nabibili yan sa mga bobotante. Pero ang pumasa sa bar exam para maging lawyer ay hindi yan nabibili sa Supreme Court. Paalala, huwag ninyong hahangaan ang walang alam sa batas. Sa mga tanga at mga mangmang na mga Filipino, dapat malaman nyo ang katotohanan na niloloko lang kayo ni Mr. Tulfo, pinagkakitaan lang kayo sa YouTube. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.